Hola from Barcelona! Ang hirap pala maging hurado sa isang beauty pageant. Lalo na kapag pinakita na ng mga contestants ang kanilang mga talent. May aktingan, sayawan, may naghula hoop, may nagpandango sa ilaw, at marami pang iba. Sino kaya sa tingin niyo ang mananalo sa kanila? Yan ipapakita ko sa inyo for today's video. Kung saan kami ni Chef Jangmai na imbitahang maging isa sa mga hurado ng kauna-unahang beauty pageant ng mga ilaw ng ating tahanan, ang mga inang mutya ng Barcelona. Eto na nga, nagre-ready na kami nitong asawa ko. Kakauwi lang at eto aalis na naman. Medyo na traffic, na stress ako sa daan kasi nag-spend kami ng weekend sa France. Ayan, nag-rhyme na naman. Pero ayan, nandito na sa bahay, nakaligo, nakapagkulot at nakapag-makeup pa habang si Chef Jang may nagbabawas ng buhok sa ulo niya. Gusto sana namin isama mga bata, kaya lang baka hindi kami makapag-focus itong asawa ko sa pagiging hurado. Kaya iniwan na lang namin sila sa biyenan at hipag ko. First time namin gagawin ito ni Chef Jama, kaya medyo excited din kami. Wala daw alam mga contestants kung sino-sino mga judges today. Kami rin di namin alam. Ang alam lang namin, isa din kami dyan. Andito tayo ngayon sa Aquarela. Napakaganda ng lugar na napili nila. Talent night pa lang itong ipapakita ko. Sa September pang coronation night. At kung gusto nyo pumunta, welcome kayong lahat sa event na ito. Nag-C R muna ako at baka mamaya hindi na tayo makatayo sa ating upuan. On time kami ni Chef Jama at sa pagmamadali kami pa ang nauna. Aba, may mga souvenir spot, ilang pagkain na binabenta dito kung nagugutom ka. Marami kami nakakwentuhan. Pinangakuan pa nga ako ng isang nanay dyan ng ampalaya. Eto, waiting sa text niya. Unti-unti na nga napupuno ang mga upuan at bawat isa yata ay may contestants na kakampihan. Tuwing lalabas ang pambato nila, ang lakas ng sigawan. Bago mag-umpisa ay nagdasal at inawit namin ang Lupang Hinirang. Isa-isa na rin ipinakilala mga contestants. Halatang ninenervyos sila. Kung sasali rin siguro ako dito, ganun din siguro mararamdaman ko.
Ganda, thirty-seven years old, ng mga matatapang, Cavite. J. Malikarahan, thirty-seven years old, Dala, Antipolo City. Aguilera from Candelaria, Quezon, forty-nine years old. Inang Mutya Barcelona mula sa lahi ng Magigiting, San Nicolas, Batangas. Marisa Natanawan, tatlumpu't limang taong gulang, ng Mutya Barcelona mula sa probinsya ng Laguna, bayan ng Alaminos.
At Eileen Delgado, candidate number seven, Inang Mutyang Barcelona ng Pangasinan.
Rose Belanda ng Mutya Barcelona ng Ibaan, Batangas.
Grace Brigado Ible, trenta y siyete, ang Inang Mutya Barcelona ng Camarines Sur, Bicol.
Ako po si Nancy Dimano, limampu't dalawang taong gulang, Mutya ng Barcelona ng Mindoro.
Eto na, ipapakita ko na sa inyo ang talent and skills ng ating mga contestants. Alam namin pinaghirapan yung lahat ito. Maraming oras at dedikasyon, pawis at pagod para lang manalo. Para sa mga contestants, good luck po sa inyong lahat. Nag-enjoy kami. Win or lose, okay lang yan. Tandaan, the true beauty lies in confidence, resilience, and the ability to rise after a fall. Para sa akin, lahat kayo ay winner na. Yung pag-akyat nyo pa lang sa entablado para makipag-compete and pagiging role model nyo sa iba. So shine bright like a diamond, sabi nga ni Rihanna. See you sa September, sa Coronation Night. So eto na.
Pagmamarites nga ho, ay talent na din.
Like a chandelier.
Ako,
Gagaling ang sa'yo, inang bayan.
Wow! Ladies and gentlemen, ay, totoo nga! Akala ko battery operated. Okay na. Okay na. Once again, candidate number six.
Una, una, kaya, kaya. Una, una. Una, una.
Dare you?
Despacito.
Binigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak? Lagi.
September twenty. Alright. Palakpakan natin once again ang ating mga contestants.
Yes, ladies, you did a good job. All of you actually did.